At andito kami sa kahabaan ng C6 na pinagyayabang na maraming tao, at marami daw inasal na binibenta at Unli rice, no? Nakikita nyo yan, nakapark, napakarami. Tsaka wag na kayo pumunta please dahil mapapagod lang kayo. Ang haba ng traffic sa may bandang floodway, lalong-lalo na dyan sa may crossing na yan, okay? Ayan, no? Daming parking. Kami lang pupunta. <laughs> Kahabaan ng C6 ito. Nakikita nyo, ang daming nag-iinasal dyan. Karamihan dyan nag-iinasal. Yung iba nangungulangot katulad niyan. No, ayan, kitang-kita siya, oh, di ba? Umalis pa, oh, ayan, oh. Pero meron dito rin na mga ihaw-ihaw, may barbecue, mga marami lang nakita pero at syempre ang pinuntahan lang naman natin dito is yung inasal, no? Kahabaan niya. Napakadami niyong pagpipilian dito, no? Yan, nakikita niyo, ang daming tao, nangangamot ng kilikili, yung mga ganyan. <laughs> Pero yan na nga, dito tayo pupunta. Palagay ko, ito yung nakita ko sa Facebook. Ayan, yan, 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 yan. So, dito siguro, okay dito. Haba, dami. Dito na nga tayo kakain. Ayan, no? Dami. Petso, paa, mamili kayo dyan. Pero maghihintay tayo ng tawag nila kasi may numbering yan. So, parang walang gana tayo kasama ko. Hindi ko lang kung nasaan. And dito pala sa harapan ko. Gigil na gigil na tayo. Yun yung inasal at gigil na gigil na rin si Marvin the Great. <laughs>
A few moments later.
Kung ako sa inyo, wag na kayong pumunta dahil matatraffic lang kayo, mawawalan kayo ng gana kumain, mawawalan kayo ng parking, kaya si Marvin ay nakapang-anim na kanin na, no? Hindi masarap, kaya wag kayong pumunta, kami lang. <laughs> At ito na nga, pangalawang kanin ko na dito sa inasal na to. Gigil na gigil pa rin ako hanggang ngayon, parang busog na busog na ako at si Ninong ang katabi ko, pangatlong kanin na niya yata at kaya na siya ng kain, buto na lang natira sa kanya. Hindi ko na alam gagawin ko. Pre, nakailang kanin ka na? Ha? Anim. Anim? Yeah.
12 seconds later.
Naku, talagang hindi masarap, no? Kitang-kita niyo naman ebidensya. Buto na lang yung natira sa akin. Pero may kanin pa ako. Pangatlong kanin ko na to. Itong katabi ko si Marvin the Great. Pengin naman, Brad. Ang tipid mo sa ulam, pero ang lakas mo sa kanin. Yan pang-anim na kanin mo. Pengin manok, pre. Onti lang, onti lang. Para lang sumama sa aking lalamunan. Dahil hindi nga masarap, no? Please lang, utang na loob. Yan. Sub, sub, sub. So, nagpasab na nga tayo dahil tapos na tayong kumain at kailangan natin tumayo dahil ubos na. At marami nakapila pa dyan sa labas na yan. Yan, lahat yan nakapila, no? Nakikita nyo. May mga numbering yan na binigay ng may-ari. So, pagkatapos nyo kumain, halimbawa dyan sa table na yan, sila ang papalit. So, sunod-sunod dyan, no? Napakarami po niyan. At marami pa po dyan pagpipilian. Pero kami ay natapos ng kumain at hindi masarap, huwag kayo pupunta. Sayang lang ang oras nyo, no? <laughs> Ayun, sa sobrang hindi masarap, naubusan sila ng inasal. Ayan, no? Seryoso. Napakasarap at napakasolido ng inasal dito sa kahabaan ng C6 na to.
No? Yan, oh, naglo-load sila dahil naubusan sila ng inasal. Dito kay Mang Nolan Inasal, no? Chicken Inasal sa C6. Kahabaan po ito ng C6, no, bago magtulay po ito. Siguraduhin nyo magbaon kayo ng pasensya sa traffic, lalong-lalo na kung nakakotse kayo. Pero mas maganda dito, ang tip sa inyo, magmotor na lang kayo.